Kabataan, na kung may mga asawa na kayo, iwasan ninyo ang bisyo, na barkada po. Iwasan na ninyo para hindi kayo magaya sa akin. Iniwanan ng asawa. Saka anak, anak ko po, apo, ayun, iniwan ako na lang mag-isa. Huwag na po kayong gagaya sa akin.
Good morning! Isang uh, napakainit na tanghali po mga katuwa. Naka-face mask ako at grabe po ang uh, ubot sipon ko. Grabe po ang aking ubot sipon. Actually, tinatrangkaso ako. Ayoko naman makahawa kay Mark kaya naka-face mask ako mga katuwang. Pupunta kami ngayon ni Mark kay Tatay Badong. Dito, dito na po sa poblasyon ng barangay na to. Hindi na po dun sa bundok. Kasi ngayong araw, ngayon po pasisimulan yung uh, pagtatayo natin para sa kanya ng uh, bahay kubo niya. Para komportable naman na itong si Tatay Badong. Tara. Dali kami bigas ni Mark. Pagkain ito nung mga karpintero natin. Dito natin dadalhin sa bahay ni Ate Luningning. Siyang magpapakain ng mga karpintero sa tanghali. Bibili sana kami ni Mark ng isda dun sa dadaanan namin. Kaya lang, wala na. Tanghali na kasi. Mag-aalas dose na oh. Ayun. Wala tayong dala, Mark. Pasalubong dito sa mga aso ni Ate Luningning.
Tinapay.
Oh, nagsalubong.
Nag-aantay po ng tinapay.
Wala tayong dala. Oh, wala tayong dalang tinapay. Tao po. Ate Luningning. Uy. Kung... Ah, andyan pala si ano. Tatay Badong na. Oh, pasensya na kayo. Wala kaming dalang pasalubong dito, oh. Oh, nagsasalubong sa amin.
Ay, may tinapay na inindala nung nakaraan.
Oo nga. Asan yung may maraming ano, tuta?
Anak ko. Andi, <laughs> ayan po yung isa dyan.
Oo. Ah, ganun ba?
Ay.
Tay Badong! Kaway-kaway! <laughs> Mamaya, pasyalan natin yung bahay na gagawin para sa kanya. Ate Luningning, dyan mo itong bigas na to. Oh.
Mm.
Sabi namin, bibili kami ng isda dyan sa dadaanan. Lahat na dadaanan namin, wala nang isda. Eh paano ba naman, oh, mag-aalas, mag-aalas dose na.
Patanghali na po.
Kaya sabi ko, tawag doon, bili ka na lang ng pangulam.
Ito po, Ate Liningning.
Oo.
Yan sa tindahan.
Oo.
Madali lang po maluto.
Oo. Para,
Di pa po at nagpapahinga pa lang po ata sila.
Napahinga, nagpapahinga pa lang po sila.
oo. Kaya nga.
Yung niluto ko man kayo ng umagang ano, yung pina, niluto ko kanina ng umaga. Pag break time daw ng ano, pagtigil ng alas nuwebe, pinakain ko na yung kanin. Ay, kainin niyo na niya ako niya.
Tama, para may energy yung mga karpintero, ano? Kuya, pakisuot ng damit. Para kang si Gardo na Gardo na Susa.
Init eh.
Eh.
Naghihiga-higa dun sa may plywood at ang mainit nga po.
Yung pangalawang deliver, nadala na dito.
Opo, andun na po.
Okay, okay. So bali sampung pla- sampung yero na yon, tapos walong plywood, ano?
Opo.
Tapos mga pako, lahat kumpleto, ano?
Opo, opo.
Okay.
Pako sa yero.
Ay, nako, yan ang sinasabi ko sa iyo, kuya. Nako, pako sa yero nalimutan.
May, may, kanina po nakalimutan ko.
O, ba't di mo naman minisid sa akin kanina?
Sabi, ang isip ko po, meron man, sabi ko, <laughs> naka, sabi ko, meron man niya ako dyan, may hiram na pako.
Oo. Ah, baka pwedeng talian na lang, huwag nang ipako. Ah, ganun ba? O, sige, usapin ko dito sa Tatay Badong.
Sige po. Ma, ano ako, dun po sa ano yung nagpapagawa dyan, ba, bago
Kaninong bahay ito? Ah, kapitbahay niyo to. Tay Badong, kumusta ka?
Kailan po?
Di pa po ata na.
Ha?
Mabuti naman po.
Kumusta ang bundok? Yung mga materyales natin, mga katuwang. Ayan, kumpleto na po yan. Yung iba, mga konting kulang, bibili na lang natin. Kumain na kayo?
Kanina po.
Oh, kanina umagahan. <laughs> Ngayon tanghali, hindi pa.
Hindi.
Ah, okay.
Kaano lang namin.
Ha?
Nagtulong-tulong na ako dyan sa pag
Ay, very good, very good. Mm-mm. Para bahay mo naman yan eh, ano? Oo. Tingnan natin, Tay Badong.
ano.
Yung bahay mo doon. Hmm?
Baka ma baka tayo may
Oo. Ayun. Naitayo na po mga katuwang yung mga haligi. Susunod dyan, yung mga pamakuan sa itaas para mailagay na po yung yero. Ma- malaki to, Tay Badong.
medyo malaki-laki rin ito.
Malaki to. Saan ang harap nito?
Ito po.
Ha?
Dito.
Dito. Dito ang harap.
Hmm.
So, limang yero dito sa kabahayan, limang yero doon sa kusina.
Dudugsungin po. Dugsong na lang yung yero niya.
Ha? Dugsong. Kaya bali sampu yung nabili ko, no?
Opo.
O, andito yung isa, oh. Oh. Naku, Mark. Hindi natin sila nabilhan ng pagkain, oh, sa salubong sa atin.
Pichay, wala daw.
Oh. Ito yung nasa bundok, ano?
Opo, yan yun.
Oh.
Ayan po.
Hello. Oh, yung buit. Oh. Nagsasalubong sa atin, <laughs> Mark.
Siya po yung nag-guide ano pag napunta po kayo.
Oh, yan yun, yan yun.
Nasa malayo pa lang, nasa lubong na po.
Nasa lubong na.
Yan.
<coughs> Tay Badong, maganda tong bahay mo.
Tibay po nito. Oh.
Ayun. Alam mo yung mga kahoy na ganyan?
Sa bundok po.
Kahoy sa bundok, mas matibay ang kaysa sa mga kukulamber. To. So dito ang harap, Tay Badong. Ito yung kabahayan, ito yung kusina.
Oh.
Sakto na yung sampung yero, ano?
Sakto na po dyan.
Tapos plywood.
Mm.
Tapos eh, semento, ano? Sakto na rin yon para sa flooring, ha?
Sakto na. Sakto na po.
Hmm. Yung buhangin, sakto na rin. Ay, yung buhangin, dito lang naman sa flooring yun, ano?
Ito po yung nasa floor.
Okay. Oh, ayan. Tay Badong, kakabahay ka na dito sa poblasyon ng barangay na ito. Hindi na doon sa bundok, ha?
Sa bundok.
Hindi na.
Natakot ako sa bundok pagka naulan.
Oo, eh lalo na ngayon magtag-ulan na, magmalapit na.
Nakakatakot po.
Tapos alam mo naman, pag tag-ulan, yung tagbagyo, no?
Hmm.
Saka kung ano po mangyari sa kanya, wala ang makakarinig sa kanya.
Walang, oh, walang kapitbahay.
Opo.
Mag-isa lang sa bundok. Yung kanyang bahay, trapal. Tapos ang kanyang higaan, eh, duyan.
Duyan.
Oh, di ba tay?
Opo.
Napakasipag nito na tayo, ang daming mga tanim. Kailangan problema, yung kanyang mga tanim mo, ang kaagaw mo, yung mag magnanakaw.
Ay, oh, yun na nga po ang <laughs> ay, opo.
Pero at least tinitirhan ka naman. Hindi naman inuubos.
Hindi, hindi naman.
<laughs> May natitira naman para sa'yo.
Uh, meron naman yun doon nga, yung napunta ninyo doon sa kabila doon.
Oo. Oo.
Hindi pa ako na harvest, eh, inuunahan ako ng iba.
Yung unang napuntahan ko sa'yo, may mga tanim ka din doon.
Opo. Meron.
Ha, iha-harvest niyo sana.
Oo, sige.
May nauna na sa inyo.
Meron na.
Pambi. <laughs> Yung mga taong batugan, mga taong tamad, ayaw magtrabaho, ayaw magpapawis. Uh, umaasa sa pinaghirapan ng iba.
Kaya mo.
Maraming ganyan, ewan ko ba. Tayo mga Pilipino. Minsan nakakaya yung lahi natin, ano?
Ay, oh, kahit na, sabi ko kahit na pakunti-kunti may mabili, nabibili naman, ay nakasuporta din sa akin yung pakunti-kunti.
Di ba? Hmm, mas okay pa sana yung manghingi. Di ba?
Sa magnakaw po.
O yun.
Kaysa magnakaw. Una, kasalanan pa. Pangalawa, ipapakain mo sa pamilya mo, ninakawan.
Opo.
Ah, Diyos ko po.
Buti hindi po sumasakit yung tiyan nila.
Ay, ano pa. Di sumasakit yung chance sikmura ng mga anak nila.
Sabi ko, damihan nila, kung may, may mga anak man, may mga anak man, di damihan na nila. Para Makasuporta sa mga anak.
Hmm, hindi.
Damihan ng kunin kung kukuha.
Uh, Marco, ayan yung health center yun. Tapos andun yung barangay. Ito kasing lugar na to parang resettlement site dito sa barangay nila.
Opo.
Mabuti na lang yung mga barangay officials dito. Uh, mababait naman at uh, napakiusapan ito ni Ate Luningning na mahinga ng lote na mapagtitirikan ng bahay niya.
Opo.
Itong si Tatay Badong.
Hindi.
Kaya ito. At uh, ito na po yung naikabit na po yung mga haligi niya. Yung kabahayan, ito po yung kusina, doon ang harap niyan mga katuwang. Um, at paano kaya gagawin? Sa loob na lang yung C R niyan. Nabili na rin akong ano niyan eh, onidoro. Di ko lang nadala. Baka sunod na araw dalhin ko yung onidoro na
Pwede po, ano, magkatabi na lang nung ano, lutuan para hindi na maki-space masyado.
lutuan. Hmm. Kaya nga, space. Kasi naman nasa kanya, mag-isa lang naman si Tatay Badong. Tay Badong ano?
Oh.
Unless mag-asawa ka. Magdala ka ng chicks dyan. Tay,
Oh.
Bala ka pa po mag-asawa?
magdala ka ng chicks. Pag ng chicks ka, ay di maliit na yung bahay mo. Pag nagdala ka ng chicks dyan.
Hindi na po siguro.
Ha?
Huwag na po siguro mag-check. <laughs>
<laughs> Bakit, bakit?
Pa.
Ayaw mo no, may kasama ka sa buhay? May katuwang ka sa buhay? Hmm, sabi mo, iniwan ka na ng pamilya mo.
Ano pa po?
Kasal ba kayo nung dating asawa mo?
Kasal po.
Kasal?
Hmm.
Oo. Ilan ang anak mo doon, tay?
Isa lang po ang anak.
Isa lang.
Isa.
Tapos uh, iniwan, iniwan siya. Hindi na nagparamdam sa kanila, sa kanya, kung nasaan na yung mag-ina.
Yung anak, anak niya po.
Hmm. Hindi na nagparamdam. Kaya nagdesisyon si Tay Badong na manirahan na lang sa bundok para makalimot, para malimutan niya yung ginawa sa kanya ng kanyang mag-ina. Tay Badong, anong pangalan nga ng asawa mo? Huwag mo nang banggitin yung family name, yung apelyido, yung pangalan lang.
Lourdes po.
Si Lourdes, Nanay Lourdes, kung nanonood kayo, sakali man pong nanonood kayo, ito po yung asawa niyo, si Tatay Badong. Anong pangalan ng anak niya, Tay?
Grace.
Grace, Grace. Kung nanonood ka, ito ngayon si Tatay Badong, pababahayan namin kasi nakatira ito sa bundok.
Hmm.
Sobrang naawa kami, maraming netizens ang naawa dito. Kasi yung bahay niya, trapal, yung bubong ng trapal, tapos walang dingding, ang kanyang higaan lamang ay duyan. Kasama niya dalawang aso, si Whitey tsaka si Brownie. Ayun, yun ang tanging kasakasama ni Tay Badong, kanyang dalawang alagang aso.
Wala nang iba. Tsaka yun, pagtatanim ang kanyang ikinabubuhay.
Parang pares po sila ni ano, ni Tatay Willie.
Tatay Willie. Oh yes, yes, tama Tatay Willie.
Opo. Solo na lang sa buhay.
Hmm, sulo sa buhay.
Opo.
Mabuti ito, may pamilya talaga siya. May anak siya. Tatay Willie wala eh.
Wala, wala pong anak.
Hmm, tsaka no read no write. Hindi nakapag-aral.
Tama.
Kayo ba Tatay Badong, nakapag-aral ba kayo?
Hindi rin po. Grade one naman po.
Ah, naka-grade one kayo. Marunong naman kayo magsulat ng pangalan.
Opo, pangalan, marunong po.
Marunong kayo magbilang.
Nakabilang naman.
Grade one inabot nyo.
Namatay agad ng magulang am- ama namin eh.
Hmm. Panahon na yun, makapag-graduate ka lang ng grade six nun eh.
Opo.
Malaking pagkakata, malaking opportunity na yun sa isang tao nun eh, no?
Tama. Lalo po sa panahon po nila.
Oo, grade six nun, katumbas halos ng fourth year high school ngayon.
Tama po.
Ang gagaling nila magsulat kahit yung kahit yung pag ibang-iba iba ang quality of education sa panahon nila kumpara sa panahon ngayon.
Opo. Tama.
Di ba Tay Badong?
Opo.
Ito si Tay Badong, grade one. Subukan mo yung grade one ngayon, baka hi- hirap pa yung magsulat ng pangalan nila.
Opo.
Ah, hirap pa yung, di ba?
Mahirap nga po. Ano, ibang mga bata ngayon, grade one na, grade two na nga. Mahirap pa magsulat.
Hmm, mahirap.
Kapag
Mahirap makaintindi.
Hmm.
Ilang taon nung anak mo tayo nung huli kayo nagkita ni Grace?
Hindi ko pa ma... Sa two thousand eleven kami nagkahiwa-hiwalay eh.
Hmm, tagal na pala, ano? two thousand eleven, two thousand twenty-four ngayon. Ilang dekada na, Mark?
Ma, ma, may mahigit ng thirty ang edad
Sa
thirty years old.
niya yata.
thirteen years.
Ha?
Hmm.
thirteen years.
Ilan?
Siguro nasa thirty na edad nung, nung magkahiwa-hiwalay kami.
thirteen years?
Ngayon, kuha ko na edad niya ngayon, forty-two na eh. Ah, oo.
Ano ba? Mga thirteen?
thirteen years.
thirteen to fourteen years. Tagal na rin, ano?
Opo.
Wala na kayo nabalita talaga tayo ba dong?
Wala. Baka, sabi ko baka nasa Davao.
Taga Davao ba gayon?
Yung napangasawa niya.
Nung anak nyo, ni Grace.
Hmm.
Ay, yung asawa nyo may asawa na rin.
Hindi ko pa alam. Hindi, hindi ko naman na hinanap. Umalis na sila eh.
Hindi mo na hinanap? Hindi, hindi mo mahal yung pamilya mo.
Ay, ma, ma, ilang beses na.
Ha? Kasi kung, kung, kasi kung mahal mo, hanapin mo.
Aalis. Aalis. Sabi ko, babalik na lang mga yan kung sakali.
So inasahan mo na lang na babalik na lang, babalikan ka.
Hmm.
So sa loob ng thirteen to fourteen years, hindi ka na binalikan.
Hmm.
So ibig sabihin, wala na ring pagtingin sa'yo yung asawa mo.
Baka, baka ganun nga po.
Pero imposible naman sa anak, siyempre. Kung ako yung anak, hahanapin ko yung tatay ko.
Ay, opo.
Di ba? Di ba?
Baka nga.
Ka maghahanap pa rin po yun. Dahil thirty years din po sila nagsama ng mga anak.
Maghahanapin ko. Oo, correct.
Hmm.
Hahanapin ko yun. Nasaan yung tatay ko, di ba? Kakaawa naman yun. Matanda na yun. Walang kasama sa buhay.
Diba?
Sa Laguna kami nagkahiwa-hiwalay.
Bakit naghiwalay kayo sa Laguna, tay?
Ah, hindi nga magkasundo-sundo na, medyo laging maingay.
Laging maingay.
Hmm, gano'n.
Yan ang mahirap sa isang pamilya, yung laging maingay, laging nagtatalo, laging may bangayan.
Oo, hindi hindi magkaudo.
No? Napakahirap talaga niyan.
Walang ano, walang kapayapaan sa
Walang kapayapaan, walang peace of mind. Kaya yung swerte, malayo, mailap din.
Sa malayo din.
No?
Sabi ko, hindi magkasundo-sundo, di maghiwa-hiwalay tayo.
Bakit naman nagkakao? Siguro anti-chicks ka.
No, sa, sa barkada siguro.
Ana, barkada ka.
Gano'n. Yung bira ko, minsan di,
O nagbibisyo ka pa.
oh, alak na, inom lang po.
O, ay, ganun din yun. Siyempre,
Oo.
Kung inom araw-araw.
sa, oo, sa isang pamilya, especially kung naghihirap kayo, yung padre di pamilyang araw-araw lasing, walang trabaho, no?
Mga barkada.
Eh, normal yung asawa, magbubunga nga. Talagang magagalit. Yun namang lalaki, tulad mo tayo Badong, nagagalit naman at binubungangaan ng asawa. Pero, ganun talaga ang sitwasyon.
Hmm, gano'n nga po.
Tigilan mo yung barkada, tigilan mo yung bisyo para maging mapayapa ang iyong pagsasama. Kasi yung pag-aasawa, kaya mo ginawa yun, gusto mo nang lumagay sa tahimik.
Opo.
Gusto mo nang tutukan na lang yung, pag, yung pamilya mo. Lalo may anak na kayo. Di ko naman si pinangungunahan tayo Badong. Pero tingin ko ikaw ang may mali.
Hmm, gano'n nga po, oo.
Kung sabi mo nga, dahil sa barkada, dahil sa mga pag-inom-inom mo, ay talagang gano'n na mangyayari.
Huli na, magsisimal ako, huli na eh, wala na.
Ha?
Umalis na, di.
Magsisi man daw po siya, huli na.
Hmm, oo, wala na.
Magsisimang kayo, huli na. Pero kung sakasakali tay, nanonood ngayon si Grace, tsaka yung asawa mo, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Hmm,
Sa kanilang mag-ina?
ay, sana sa mabuti silang kalagayan. Kung gusto nilang bumalik, okay naman sa akin, wala namang problema. Oh, ganun naman po ang ano.
Namimiss mo pa din tayo.
Ayun, oo nga.
Namimiss mo. Siyempre lalo yung anak mo. Diba?
Hmm, yung apo ko, may apo na.
Apo nyo.
Dalaga na rin apo ko.
Oh, imagine. Hmm. Sana kung nanonood sila, si uh, Grace, yung anak nyo ho, at si Ma'am, ano pangalan nun?
Lourdes po.
Lourdes. Ito na po, pag kayo po ay uh, nagpunta uh, rito, may bahay na po itong si Tatay Badong, ginagawa na po namin ngayon. Meron na kayo matutuluyan dito sa poblasyon ng barangay na ito. I-message niyo po ako sa aking uh, uh, Viber number zero nine three nine, eight four three, one nine zero four. Ayan, sa mga gumagamit ng Viber. Yung Viber na yun, yan na po yung GCash natin din, no? Ayan, kaya pwede nyo po akong i-message doon. Baka sakasakali nanonood kayo, si Grace, yung anak nito ni Tatay Badong, tsaka yung asawa niyang si, si Lourdes. Tatay Badong, tama ba yun?
Opo.
Okay.
Siyempre, gusto ko pong manawagan sa mga kabataan na kung may mga asawa na kayo, iwasan ninyo ang bisyo. Oh, yan po. Tsaka mga barkada po, iwasan na ninyo para hindi kayo magaya sa akin. Iniwanan ng asawa. Saka anak, anak ko po, apo, ayun, iniwan ako na lang mag-isa. Huwag na po kayong gagaya sa akin. Ayun po.
Mm.
Siguro po itong nangyari sa akin, paros na po siguro sa akin ng Diyos dahil sa mga nagawa kong mali, at pagkamali po, ganon. Oh, yun po. Huwag na po kayong gagaya sa akin. Bisyo, ganon, inom. Oh. Opo. Para pagtanda po ninyo, may kasama kayong pamilya. Ganon po.
Na Ate Luningning, baka luto na yung tanghalian ninyo. Sabi, ha?
O, pupunta muna akong bundok po para pakainin ko yung dalawang aso ko doon.
O di ba yung isa?
Po. Opo.
Yung kanina? Di ba?
Ano po yun? <laughs> O, tatlo po.
Ah, tatlo ba, tatlo ba yun?
O, parang tatlo yun. May anak doon dito na yun, naka...
Ah, yung may mga anak dito. Kay Ate Luningning, aso mo pala yun.
Opo. Opo. O, hindi po sa kanila.
So uuwi ka ngayon doon sa bundok, aakit ka ng bundok para pakainin yung dalawang aso mo.
Opo. Ganun po.
Layo pa.
Layo.
Wala po. Yan po. Medyo mga, wala pa naman kalating oras siguro.
Oo, oh, sige.
Opo.
Ha? Pero tingnan muna natin baka may pagkain na kay Ate Luningning.
Balik po kayo at magkakain ng tanghalian po.
Ayaw po.
Para makakain na kayo.
Bawal, balik po kayo ha.
Magbabalik ko lang yun.
Kain po kayo tanghalian. Nagluluto na po si Ate Luningning.
Kaya nga eh.
Hindi pa nga. Nakaabang na yun sa
Dalawang aso niya, babalikan niya sa bundok para pakainin daw niya ng tanghalian.
na yun.
Naiwan niya doon at bantay.
Kawawa naman.
Ningning, kuya, iwanan ko na yung ano nyo ha. Niluluto nyo, inihahanda nyo yung tanghalian.
Sige po, baka magkain kami ito mga alauna na.
Ha? Oh, bukas balik din ako. Dadalhin ko yung nabili kong unidoro para doon sa C R ni Tatay Badong. Alis na ako, kuya. Ingat kayo, ingat kayo.
Sige po.
Hmm.
Ingat po.
Sige po, salamat.
Ingat kayo. Tara na, Mark. Alas dose trenta na. Gutom ka na.
Medyo po.
<laughs> Si Mark, lagi itong pag kami maglalakad dito, lagi itong tinatanong, ganitong oras, <laughs> gutom na siya. Pero ako wala pang nararamdaman gutom. Kasi ako, Mark, pagka umaga, kanin talaga ako eh.
Opo.
Heavy ang breakfast. Hindi kaya ata nag-breakfast.
Breakfast po konti lang.
Ah, kaya pa. Kaya pa gutom na. Tara na.
Opo.
At least eh, nakapag ano na, ano. Bukas balik ako dito. Dalhin ko yung nabili kong unidoro para sa C R ni Tay Badong.